Kanina pa naghihintay ang tatay mo, kaya pinapasok na.
Salamat, Aling Tarsing.
Isagani,
Tay, anong ginagawa niyo dito?
anak, nakikiusap ako. Umuwi ka na sa bahay. Umalis na nga nanay mo, pati ikaw. Aalis din.
Alam niyo kung bakit ako umalis, Tay. Hindi na muna ako uuwi sa atin. Dito na lang muna ako kasama ni Lola Pilar. Alam ko kung anong nangyari kagabi, Tay. Ayokong umuwi sa atin at makikita ko kayong lasing.
Hindi na ako iinom. Pangako.
Uuwi lang ako kapag bumalik na si Inay. At kapag napatawad niya na kayo, Tay. Pero sa ngayon, dito na lang muna ako. Dito na lang muna ako sa villa. Kasama si Dad.